Tingnan nyo yung pawis ko lang. Kanina naka-short ako. Ngayon, uuwi naman ako. Hindi na ako mag-short, no? Kasi, basta ayoko lang. Ayokong ano. Tapos, tingnan mo yung ano ko. Yung pawis ko lang. Tapos ito, nilagay ko cream yan lang. Para hindi naman masyadong magaspang, no? Kasi maintain pa rin. <laughs> Kung madadala ng maintain dito. Ayan. Sa buhay, mga langga, naranasan niyo na ba na nanghingi ng o nakiusap na hihingi ng tulong, ngunit hindi ka binibigyan? Hindi naman about money, no? Hindi about money. Yung magsasabi ka ng problem mo, tapos wala namang comfort, no? Or parang sasabihin na lang nila na hayaan mo na lang. Parang wala, ganun lang tala, end na yung tapos na. Parang buti makikiusap ka sa kanding, may response pa. Na akala mo talaga okay na, para yung gulo na nangyari sa buhay mo, parang totoo talaga yung mga sinasabi. Pero lahat naman natin ng mga kasinungalingan lang, mayroon naman talagang mga answer yan. Totoo ba talaga yung mga sinasabi mo? Or sinasabi mo lang kasi para maniwala sa'yo ang taong dapat maniwala sa'yo talaga para hindi ka magmukhang tanga, magmukhang sinungaling, ganun.